Marami na akong kaaway, hindi ko kailangan ng kaaway, kailangan ko kaibigan.
Tapos na ang eleksyon, dalawang bagay ang naging hakbang ng administrasyon. Una, ang alok na rekonsilyasyon, lalo na sa mag-amang Rodrigo at Sara Duterte, at ang utos sa mga miyembro ng gabinete na magsumite ng courtesy resignation. Tila ba nagkukumahog ang administrasyon para ibalik ang tiwala ng publiko? Aminado si Pangulong Marcos, hindi na masaya ang publiko sa serbisyo ng gobyerno. Resulta nito ang nakadidismayang pagkatalo ng mga pambato ng administrasyon sa nakaraang eleksyon. Excited ang marami nang ianunsyo ng palasyo ang cabinet revamp, pero wala rin namang drastic move para sa totohanang pagbabago. Kaya ang tanong, bakit sa miyembro ng gabinete isisisi ang bigong kampanya ng alyansa? Totoo namang may ilang kwestiyon sa performance sa mga cabinet members, pero ito ay refleksyon sa uri ng liderato ng Pangulo. Isa pa sa nakaatang sa balikat ni Pangulong Marcos ngayon ang kaniyang panawagan para sa rekonsilyasyon. Pero wala namang konkretong hakbang ang inilatag para isakatuparan ito. Lalo tuloy nagduda ang marami na baka lip service lamang ang solusyon sa pagbabago at pagkakasundo at isang uri ng damage control. Sa darating na Lunes, balik na sa sesyon ng Kongreso at sa halip na pagtuunan ng pansin ng mga mambabatas ang pagbuo ng mga pamamaraan para solusyonan ang maraming problema ng bansa, asahan na magiging abala na naman sila sa tatlong bagay: national budget, impeachment at paghahanda sa susunod na eleksyon. Sa nalalabing kalahating termino ng Marcos administration, may aasahan pa ba tayong pagbabago? Ako po si Weng dela Fuente at ito ang DATOS, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.